Tignan niyo naman ang kumare niyo at si Yuna, ayan o, lalabas na naman ng bahay. At itong aking si Yuna may pagkatok pa talaga sa gate.
Ay.
Ay talagang kinukulit talaga ang Ate Bambi niya sa loob.
Ob.
Ayaw daw kasi lumabas ni Ate Bambi sa loob kasi inaabangan yung cellphone ni Mama. Ang sabi ko kay Ate Bambi ay magbibideo muna kami ni Yuna bago ko ipahiram sa kanya. At itong aking si Yuna nangapit bahay na naman.
A. An.
Araw-araw nga pala yan guys ganyan.
Palan.
Laging nangangapit bahay talaga yan si Yuna.
Pala.
Laging feel at home saan man magpunta.
A.
At pagkatapos pumunta sa bahay ng kanyang Tito Sunny, ayan, saan naman kaya ang punta ng batang to? Nung kami nakapunta sa labasan, ayan, bigla nang tumakbo.
No.
Ay, wala naman humahabol sa batang to, ay bigla na lang tumakbo.
O.
Ay, kaya naman pala, may pagsakay pa sa tricycle.
Ay.
Favorite na favorite niya talaga to, guys. Kapag yan nakakapuntang labasan, palagi nakasakay sa tricycle.
Guys.
Akala mo naman ay palagi si paalis.
Akal. Akas.
Akala mo naman ay palagi may pupuntahan, eh wala naman.
An.
Aking inakay na nga si Yuna. Ay talagang ayaw paawat, sumakay na naman dito sa kabilang tricycle.
A.
At tingnan nyo naman, hinarap ko sa kanya yung camera, ay may paggigil pa talaga.
L. A.
Ano yan, Yuna, at may pagdila ka pa? So ayun, may paglipat pa talaga sa motor si Yuna.
So.
At ano naman ginagawa mo, Yuna, ha?
At.
May pahiga-higa ka pa. Ay siya, malaglag ka diyan.
Talaga.
Talagang napakapasaway talaga nito ni Yuna, guys. At ito, nanawa na naman sa motor.
At.
Bumalik na naman dito sa tricycle. May pagsili pa talaga sa bintana si Yuna at kami binubulaga.
L. A.
Nung pagkababa nga pala ni Yuna ng tricycle, bigla na lang tumakbo.
Ay.
Ay alam na, papahabulin na naman ako nito mamaya.
A.
Aming sinusundan na nga lang pala si Yuna kung saan to pupunta.
Ting.
Tingnan nyo naman to si Yuna, bigla na lang natulala dito. Ano kaya nakita ng batang to dito?
O.
O ano, Yuna, natulala ka na dyan, galaw-galaw.
O. At.
At aking hinawakan na nga pala si Yuna para maglakad-lakad naman kami.
Hindi.
Hindi talaga mapakalito si Yuna kapag hawak ko. Mas gusto talaga niya na hindi siya hinahawakan.
Mo. An.
Gusto lang niya isinusundan siya tapos papahabulin niya ako. Ayan na nga, tumakbo na nga si Yuna. Ay nako Yuna, lalo na paglaki mo, siguro tatakbuhan mo na ako ng todo.
Ay. Cherries.
Charis lang. At ayan, kaya naman pala tumakbo, uupo lang pala dito.
Ang.
Habang binabantayan ko si Yuna at naglalaro siya, tignan nyo naman guys.
Ho. Guys.
Binubulaga pala kami ng kanyang ate. At lilipat pa yan sa kabila para kami bulagain.
At. A. N.
Napakakulit talaga nito ni Yuna. Pero tuwan-tuwa naman ang kanyang papa pagkadating sa trabaho.
Pero. Palaging Naka.
Hanap tong si Yuna. Nakakatanggal nga naman ng pagod kapag ganito ang sasalubong sa iyo.
Yo.
Libang na libang na naman ang bata maglaro dito. Ay siya, Yuna, sulitin mo na at uuwi na tayo mamaya.
Ay.
At tignan nyo naman, tumawa na lang ng tumawa.
A. Nawa.
Napakababaw talaga ng kaligayahan mo, Yuna.
Na.
Libang na libang naman ang Ate Bambi sa'yo makipaglaro eh.
Larong.
Larong-laro sa'yo si Ate Bambi, mamaya humanda kapag uwi, paiiyakin ka na niyan.